Guys, may panibagong video na naman tayo. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-compute ng tamang circuit breaker para sa mga aircon natin. Kung sakaling mag-install tayo guys, ay may idea na tayo kung ano ang circuit breaker na gagamitin natin para sa mga horsepower na aircon. Ngayon, kadalasan nakikita ko sa mga aircon sa bahay ay 30 amperes. So napakataas na yan guys kapag may problema yung fan motor natin, may problema din yung bearing na hindi na umikot, at siyempre uugong yan yung fan motor natin. Pag umugong yung fan motor guys, ay mataas yung current niyan. So kailangan i-trip off agad yan ng circuit breaker para hindi mapinsala yung fan motor natin. So kailangan gagamitan talaga natin ng computation para efficient mag-trip off yung circuit breaker natin na hindi masira yung fan motor kung sakaling umugong na lang at hindi na umikot. So kapag nilagyan natin yan ng 30 amperes, sunog ang abot niyan kasi napakataas na ng 30 amperes bago mag-trip off. Kailangan mo na sunugin yung fan motor bago mag-trip off yung 30 ampere circuit breaker natin. Ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung paano mag-compute ng tamang circuit breaker para sa mga aircon. Ngayon guys, sa 1 horsepower na aircon, equivalent nito ay 746 watts. Ngayon, unahin natin yung 1 horsepower natin na aircon kung paano ito compute. So dito meron tayong 1 horsepower guys na aircon at equivalent nito ay 746 watts. So i-divide natin yan sa supply sa bahay natin na 220 volts para makuha natin yung current. Ang labas nito guys ay 3.4 ampere. So ngayon sa 1 horsepower AC natin, base sa calculation natin guys na 3.4 ampere, ay pwede tayo gumamit dito ng circuit breaker 15 amperes. So ang wire na size ay 2.0 mm. Depende na lang sa inyo guys kung gumamit kayo ng 3.5 mm, mas maganda. Pwede tayo gumamit ng 2.0 mm dito or 3.5, depende na lang sa inyo. So sa 1 horsepower natin guys, tumataas pa to ang 3.4 ampere kapag mainit ang panahon. Pwede tumaas yan ng 4.0 ampere. So pasok pa rin dito yung 15 amperes natin guys, kasi yung 15 amperes natin na circuit breaker, i-times natin yan na 80%. So 12 amperes na lang ang maximum natin na i-load dyan sa 15 amperes. Dahil kung isagad natin yan yung 15 amperes, may posibilidad ma-overload at masusunog yung mga wire natin or matutunaw dahil overload na tayo. So kailangan guys, hindi natin overload para safety yung bahay natin na hindi masunog. So ngayon guys, dumako naman tayo dito sa 1.5 horsepower air conditioner. Dito sa 1.5 horsepower natin na aircon, so ang equivalent nito guys ay 1,100 19 watts. So i-divide natin to sa supply sa bahay natin na 220 volts. So ang labas nito is 5.1 ampere. So pag mainit ang panahon, aabot pa yan ng 6 ampere. So ngayon, dito sa base sa computation natin guys, 1.5 horsepower air conditioner natin. So pwede pa rin tayo gumamit dito ng 15 ampere circuit breaker o wire ng size 3.5 mm. So pwede pa rin tayo gumamit dito ng 2.0 mm. Depende na lang sa inyo guys. Kasi example lang to guys, mainit panahon, aabot yan ng 6. So sa 15 amperes natin guys ay 12 amperes ang kailangan natin na maximum na magagamit. Next naman, dumako naman tayo sa 2 horsepower aircon. So sa 2 horsepower natin na aircon guys, ay equivalent ito ay 1492 watts. So divide natin yan sa supply natin sa bahay na 220 volts. So ang labas nito ay 6.8 amperes. So base sa computation natin guys, 2 horsepower air conditioner, circuit breaker 15 amperes, pwede pa rin tayo gumagamit dahil 12 lang yung maximum nito. So kung mainit ang panahon, tataas pa to ng 7.8. So pasok pa rin natin yung 15 amperes natin at ang wire na size natin dyan gagamitin ay 3.5 mm dahil kung 2.0 mm medyo mainit na yan guys. So kailangan taasan natin konti yung wire na 3.5 mm para hindi iinit yung wire natin.